Dami ko napagtanto, dami na sugat aking natamo. Pero ganun pa rin ang nakikita pag nakapikit ang mata ko. Imbis manawa lalong tyinaga pa kung kailan mahirap tyaka tumatawa. Mas lalong gumana, dumami ang mana kahit ano pa.
Hey, yo, God, this is crazy.
Sige bira, papunta na sa taas, kumapit baka makalas. Yung rocket harurot hindi na mahabol, hindi pa maubos yung gas. Ang daming handa na manapak ng tao, matawag lang na malakas. Samantalang kami hindi nagpumilit sa bunganga nila lumabas. Kami kami lang magdidikta kung ano ang gusto ay mapipinta. Yung mga pikon manahimik na, malamig dumating ba't mainit ka, nasisilip na. Distansya pagitan ng kayang gawin ng tunog ay masyado malawak. Kaya nang pinagkaiba ng tumitigil sa taong hindi mo maawat. Ganun naman dapat mag antay sa atrenta, kaya dapat ay pulido mga letra. Para kahit ano man ang maitema, benta, di na maalis pa sa meta. Di na pwede teka kahit paldo, dahil pag umentra, di ka baldog. Di na kailangan patunayan, pakitaan ng humarang alam mo kapag lumaban ng bog, sagot lamog.
Di nyo madadaling aningin, di nyo rin magagawa na panisin. Kukulangin ka pa sa'kin, alamin mo na lang kung kaya mo na nga ako daigin. Kinakaya ko pasukin kasi marami-rami lahat ang napili ko na ambisyon. Kung hindi kita kautak ay hindi tayo pareho, di tayo magtutugma na misyon, mansyon. Ang aking hangad, kaya dapat sa isto magbabad. Matigtawa sa kambit, paglapag, salpak. Ginawa ko lahat di nangapa. Tumayo lang sa pagkalagapak, hangad na marami pumalakpak. Ultimo sa one sumasapak, bakbak. Hangad ko na magulat lahat. Pinangako sa sarili, pinagana na maigi, pinadala mga tira nakapost. Sinagad ang mga hilig nagapoy, ang mga titig nagiba, ang mga tinig at malabo mapaus. Iniwasan na mamili dahil dami nakasilid, dami-dami nakatitig mga boss. Galawan na malalimit sa bayan ng mga init, kaya-kaya ko makatagos, damandama ko. Sige pabigyan, bare mo na kinikita, pero di ibig sabihin kaya mo maliitin. Kahit na ano sabihin, di mo ko mapapatila sa galawan, di mo kaya magawa na alisin. Marami pa akong di nagagawa, hindi nangangapa, hindi malalata, hindi na rin ako papayag matahin. Di na ako dinadaga, kinakaba, kinakana ko na lahat ng mga pwede kong gawin.
Papunta na sa taas, kumapit baka makalas. Yung rocket harurot hindi na mahabol, hindi pa maubos yung gas. Ang daming handa na manapak ng tao, matawag lang na malakas. Samantalang kami hindi nagpumilit sa bunganga nila lumabas. Papunta na sa taas, kumapit baka makalas. Yung rocket harurot hindi na mahabol, hindi pa maubos yung gas. Ang daming handa na manapak ng tao, matawag lang na malakas. Samantalang kami hindi nagpumilit sa bunganga nila lumabas.